Ayun, nag-aararo na po kami para sa pagtataniman ng mais. Ayan o. Wala. Laki ng kalabaw mo tol ah. At syempre, pagka may trabaho, meron din kaming pagkain. Ayan, magluluto kami ng sinigang na baboy. Ayan. Tubig pat. Ayan, nagagayak na po sila. Mga sitaw. Tapos ang pang-asim namin dito, <laughs> hindi nyo alam. Kasi ang pang-asim namin ay balinaknak. Oh, sige pa Pat. Yan. Okay na siguro yan. Balinaknak. Ito yung balinaknak, yung dahon ng balinaknak. Yung dahon ba ng balinaknak pwedeng kainin ng hilaw?
Pwede.
Sige nga, sampulan mo nga, Nard. Pakita mo muna yung itsura ng dahon ng balinaknak. Ayan, may sitaw din, oh. Ayan. Ay, ganyan po ang itsura ng dahon ng balinaknak. Mm. Tapos sitaw. Tapos gabi.
Maasim.
Maasim? <laughs> Tapos meron ding, ano yan, mustasa, pechay. Pechay. O yun, mustasa. O, lagay mo na yung gabi pat para sabay sa pakulo ng baboy. Para lumapot yung sabaw. Ang luwang ng tataniman ng mais. Isipin niyo tataniman ng mais na yan. Doon sa kabila lahat. Tapos dito. Pupunuin ng mais. Ayan lahat hanggang doon sa taas. Yung itatanim namin mais dito, ano? Tol, sweet corn no, sa kaputi. Mm. Sweet corn sa kaputing mais. Ang ganda ng pagkakaulan, no? Basang-basa yung lupa. Pwede na kaya tamnan bukas yan sa makalawa? O isang ulan pa?
Basahin muna, pwede na.
Ano yun? Ah, ah, ano yun? Susuyurin. Ah, ano gagamitin? Ah, balsa. Oh, yung suyod. Suyod kung tawagin sa atin sa Bulacan o nung ibang mga nag-aano, nag-aararo. Hanip pa. Mustasa pala yan. Bagay, masarap ang mustasa. Sinigang. Tapos may kamatis. Tapos dahon ng balinaknak. Ayan. Yung dahon po ng balinaknak. Ang balinaknak po ay namumunga siya. Yun po yung tinatawag na ah, yung makati sa dila, masakit sa dila na bunga. Yun yung balinaknak. Ano ba tawag doon sa prutas na yon? Kinakain din yun eh. Yung bunga yon. Ano tawag niyo doon sa bunga? Balinaknak din? Hindi. Iba-iba hukok, iba-iba balinaknak. Yung bahukok, oo, punong kahoy yun.
Kahoy.
Ang balinaknak, baging.
Baging.
Mm. Yung,
Yan, may bunga rin yan, parang mahaba siya.
oo, marami siyang bunga, dikit-dikit.
Parang, parang lumboy.
Na, ano bang pangalan na ito? Na ilabas ko na yun eh. May nasanay kasi ko sa tawag nila eh. Pero sa atin, hindi balinaknak ang tawag doon. Lalo na sa mga kababayan natin Ilocano, may tawag sila doon. Ah, masarap din siya lagyan ng asin.
Ano ba ang pangalan? Nakakalimutan ko. Yes, sa mga nakakaalam po, ano po ba tawag sa inyo ng balinaknak? Ayan, tingnan yung luwang. Oh. Ang layo ng pinag-araruhan <laughs> talaga doon. Lahat yan mais. Kaya medyo maluwang yung tataniman natin ng mais. Tapos dito sa taas, gabi nakatanim doon, no? Ito gabi din, no? Ito po, may tanim din gabi yan. Eh, dito ba tinanim yung nabili kong punla?
Yung
Yung nabili ko? Doon sa taga Sitio Manibukyot? Diyan nakatanim.
diyan yan.
Ah, may tanim na dito.
Mayroon na dito ito.
Ah.
Bakit tatlong ano pwesto?
Oh, madami na rin palang tanim gabi. May umusbong ba?
Mayroon, mayroon pang mayroon na konti diyan.
Hindi pa kwan yan kasi
Ah. Ito, abangan niyo, ah.
pero kung yan nabasa na, tutubo na yan.
Ah, abangan niyo aming masarap na ulam. Oh.
Kung mayroong pantutuba.
Sinigang na baboy na may halong balinaknak. Tapos, nagpamili bili tayo ng merienda dahil maghapon tayo dito. Puro araro, saka paglilinis muna para sa paghahanda, para sa pananim. Dahil nag-umulan na, lakas ng ulan. Tapos, magtatanim din tayo sili, no? Tatanim din kami ng mga sili. Tapos, saka palay. Tapos ano pa ba? Kamote, magtatanim pa ba tayo? Hindi na.
Hindi na tayo kamote.
Hindi na kami magtatanim ng kamote. <laughs> Hindi kasi kumikita sa kamote. <laughs> Try natin magtanim ng sitaw.
Sitaw tsaka ano, sili.
Uh, ampalaya gusto niyo? Tanim tayo.
Pwede yun pa.
Ha?
Okra. Pero ma mayroon akong binhi dyan, ng okra.
Okra.
Magandang okra, no?
Uh, ampalaya kaya?
Ampalaya.
Pala wala pa.
Tanim tayo. Uh, try natin magtanim ng ampalaya. Dapat sa medyo mababa kasi nag-uulan na. Malakas ang hangin. Baka masira balag natin.
Kailangan yung ano, balag.
Oo, kailangan matibay. Kasi magtatagulan na. Saka medyo maselan po kasi ang pagtatanim ng ampalaya. Saka malaki ang gastusin sa ampalaya. Kaya dapat maingatan pagdating ng bagyo. Tsaka na paparating na naman ng mga malalakas sa bagyo niyan eh. Mais ba kaya ng bagyo? Mais kaya ng bagyo. Ah, may, kaya ba ng bagyo? O mais? Ano ba? Ah, mais. Kaya ba ng kaya ba ang bagyo? <laughs>
Saka matigas yung mais.
Ah, hindi kaya itumba ng bagyo.
Hindi kayang itumba ng ano.
Ah, kaya. Oh, sige, sige. Mais.
Matutumba rin kaya lang tumatayo rin yung mais.
Ah. <laughs> Lumalabas, tumatayo rin. Tumatayo rin.
Pag nadapa na, o tatayo rin.
<laughs> Tatayo uli. Ah, galing pala yun. <laughs>